Usapan tayo, usapan muna.
Oo, usapan tayo. Sige, diyan ka. Ito ako, na.
Game!
Oh.
Ano ba maganda, anong, ano, anong bang magandang pag-uusapan natin ngayon?
Nalala ko nung ano, no? Nung pumunta yung I O.
Oh.
Ang maganda pag-usapan dyan yung ano, yung maling sistema sa I H O P. Internet Cafe.
Yun.
Sa Makati. Makati branch. Ito, mga tao sa YouTube ha. Ito, tandaan nyo, ang I H O P Internet Cafe dyan sa Makati, hindi maganda ang pamamalakad dyan. Lalo na ang supervisor nila si Missus Mary Grace Tingasan.
Tama yun.
Gawin ta.
Ah, ang asawa ng traidor. Nagpunta kami doon. Ah? Ito lang mga ano, nagpunta kami doon November sixteen, two thousand nine. Wala kaming napala.
Sa mga ugali eh.
Ikaw, ikaw, ikaw mag-explain ako.
Naghahanap. Game.
Pumunta kami doon.
Ka. O, tapos?
Pero sila-sila lang yung mga nagkampihan. Kahit sila yung mali eh. Kampihan sila eh, no?
Tama?
Hindi dapat ganun.
Tingnan mo ang ano, tingnan mo ang supervisor nila. Ang nagpapatalsik sa mga tauhan niya na nakikipag-boyfriend dahil bawal sa kumpanya niya. Pero siya mismo, ah, siya mismo pamilyado na at ano doon sa kumpanya na yun, siya pa supervisor, siya pa gumagawa ng ganon.
Maling-mali ang ginagawa niya eh.
Ah, pakpak.
Ngayon, maghuhuwag na tong computer shop namin. Ha? Dahil sa kagaguhan niya.
Oo.
Ha? Magpasarap ka lang dyan kasama yung boyfriend mong mahaba-baba. Ha?
Wow, baba, ang haba.
At magpasalamat kayo dahil ako, iba na level ko ngayon.
Tama yun.
Tama, Michael?
Pasok.
Pinapulis pa tayo? Ano masasabi mo? Asawa, pinapulis.
Makatarungan eh. Kami yung tama, binaliktad kami.
Tama.
Maling-mali nga, tama yun.
Asan yung hustisya, di ba? Asan?
Wala na. Yung hostisya nasa bulsa nila. Pera. Inabot dun sa taxi driver. Hindi ko nakita. Nakita ng kasama ko, si Ka Michael. Kami lumabas na kriminal.
Ba't kaya may mga taong ganun?
Sila lumabas na complainant. Tama. Hindi, alam ko, palagay ko, dapat kami ang complainant eh. Kasi ako ang natakasan ng pamilya. Ha? Yung anak ko, hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakikita. Mahaba na buhok ko, wala pa rin yung anak ko.
Nako.
Oh.
Pangit ng ganun. Hindi dapat ginagawa yung ganun.
Madamot, magpapasko na. December three na. thirty na ako. Get, nasan ka? Nando doon sa boyfriend mo, nagpapasarap pa yung dalawa. Ha? Boyfriend mo ano, computer technician?
Walang kwenta.
Nasa kalye po yun.
Magsuntukan kami dalawa para malaman natin kung sino panalo, ikaw ang premyo. Huwag kang matatakot sa akin dahil di naman tapaparilin pagka sa akin ka napunta.
Yun.
Kung ginawa ko yun, di sana nung pumunta kami, tinimbog ka na namin. Pero bakit hindi? Dahil mahal kita. Hindi mo nakikita eh. Nakikita mo na yung sariling kagustuhan mo. Corrupt ka kasi. Ha?
Nakakulong sa pera.
Mayaman ka kasi. Hindi ka sanay sa hirap.
Hmm.
Ha? Yan ang problema dito sa bansa na to. Masyadong demokrasya. Mukhang pera ang mga tao. Lalo yung mga mayayaman. Hindi marunong makibagay. Di ba tayo pwede magpantay-pantay na lang? Diba? Ano Michael, tinan mo yan.
Ikaw, ano masasabi mo?
Sabi ko.
Oo. Dahil kagaya sa ano, tinan mo yung ano, yung upa nyo ron, di ba? Kinukulit kayo, wala pa kayong pera.
Hmm.
Oo.
Kita nyo, walang-wala na kami pero pinipilit pa rin kami. Ano bibigay, ano bibigay namin? Basura.
Tama.
Hagisan ng basura. Kung nangungulit.
Walang ano eh, walang welfare. Alam mo yun, welfare. Public service, wala. Hindi mo kasi gobyerno yung lintik na may-ari ng bahay nila eh. Mayaman din yun eh. Gaya ng asawa ko.
Mm.
Sakim din sa pera eh. Tingnan mo, pinupush sila magbayad buwan-buwan. Hindi man lang sila eh, o sige, huwag mo na magbayad ng ganito, hindi nyo pa kaya. Utangin nyo muna. Walang ganun eh. Sobrang dem- demokrasya. Ha? Masama ang sobra. Mga kapatid, birador ng bayan.
Masamang masama. Ayun.
Yo, birador ng bayan, pare. Ha?
Masama ang maging sakim.
Youth media activist kami rito. Kita mo pula yung mga suit mo. Pa ganun mo yung camera, pakita mo yung suit mo. Para makita ng YouTube. Sige na, ganun yung mukha mo.
Eh, pula rin yan, oh. Pula rin yan, oh.
Komunista po.
Hindi, ikaw. Hindi siya.
Pula rin yan, oh.
Ikaw, yung cameraman natin.
Ay,
Harap sa camera.
Hirap mo.
ako pala yun, oh.
O yan, o yan.
Ako yun, oh.
Para makita ka naman, pare.
Oh, tignan nyo, ako yun, oh.
O, oh, ikaw naman i-interviewin ko.
Oh.
O, ano masasabi mo, kapatid na William?
Oh, come on. Ah, alam niyo na.
Ah, kapatid na William, ano masasabi mo?
Yung mga masamang tao.
Sa mga mayayaman, sabi mo.
Yung mga mayaman dapat ano eh, binibita yan eh.
<laughs>
Kasi mga mahihirap na tao, dinadown pa ng gusto.
Tama.
Parang ano, dapat dyan ano, magbigay sila kung anong meron sila. Hindi ibabagsak na lang yung mga mahihirap, di ba?
Nakita nyo? Ang mayaman para sa mayaman. Hindi tama yun. Ha? Kasakiman yun eh.
Tama?
Ito na. Tama yun. Dapat sa mga ano eh, mayayaman, ano, tutu- tumulong sa mga mahihirap kasi mga, kahit yung mga mayayaman na yan, umaangat ng umaangat, mahihirap, ano, nahihirapang umangat dahil sa kahirapan nga sa panahon ngayon.
Oh, ito kapatid na William. Ka William, ano masasabi mo sa mga taong mukhang pera? Sakim.
Sakim at mahamas.
Kagaya sa, kagaya na nangyari sa kapatid mo, ha? Kung kuya mo, iniwanan. Bakit? Nakakita siguro mas mayaman. Ano masasabi mo ron?
Ah, masabi ko dun, ano eh,
Sa asawa niya.
ano, sabik sa lalaki.
Yan.
May ibang anak sa probinsya nila pero bakit ganun? Iniwan niya yung dalawang anak niya sa ba, sa ano tirahan nila tapos pumunta siya rito sa lugar namin. Tas bakit siya nakipagrelasyon sa kuya ko na may asawa naman pala siya?
Tama.
Dapat doon nirarambo, pina, binabaril, tinatali yung mga ganyan, mga masang
Tama, ayan. Itutok mo sa amin. Ayan. Alam mo.
Ito, may masabi lang ako. May comment, may, ah, may masabi lang po ako, no? Ah, kung nagkaroon lang po sana kayo ng World War Three, magpapa-under tayo sa mga komunistang bansa. Tulad ng China, lalo na doon, para dumami yung lahi natin ng mga <laughs>
<laughs> Dadami lahi natin yan. <laughs>
Hindi, wala yun. Uh, ano lang yun. Sariling komento lang yun, no? Wala yun. Ito, ito, sasabihin ko. Para sa akin, ito lang madali eh. Yung mga may pinag-aralan dyan na ano, mayabang, mapag, mapili sa level. Wala naman dapat level na mataas ka. Ito, nandito ka, yung asawa mo nandoon sa taas.
Yun.
Ha? Pag nakakita siya na mas kalibel niya, iiwan ka. Walang pakialam. Ha? Kung yung anak niya, bibigyan niya ng magandang kinabukasan. Yung, oh, binigyan mo ng magandang kinabukasan, pero binigyan mo ng broken family yung bata.
Kawawa naman.
Sira ulo.
Yung bata naman mahihirapan sa ganun eh.
Oo. Sana patayin siya ng, patayin niya yung airpot niya. Okay na niya. Wala eh.
Mahihirapan yun.
Ha?
Kawawa yung bata kasi mawawala ng ama.
Oo. Oo. Tinan mo yung, tinan mo yung kuya mo.
Oo nga.
Walang nanay.
Kaya ngayon, yung batang yun, pasaway.
Alaga ng... Nung panahon na yon, buo pa pamilya ko. Hindi ko iniintindi si Dudoy kasi alam ko naman di mangyari sa akin yan. Pero ngayon nangyari na. Kita mo? Dahil sa mga babaeng sakim, mga babaeng mahilig.
Hmm, mahilig. Yan, naghahanap pa ng aliw.
Oo. Dapat yan ano eh. Pansariling opinion ko lang ha. Dapat yan, firing squad na lang eh.
Oo, itali, itali sa poste, tas tadtarin ng bala.
Mga ganun. Kasi alam mo kapatid yan, ano yan eh, kasalanan sa Diyos.
Tama, tama ka dyan.
Kami, tayo magtatapos na sa ating ano, sa ating ano, dokumentaryo. Ah, ito na sabihin ko sa inyo, ito na ang mensahe namin. Maging makamasa kayo, maging pumarehas kayo. Mga kababa, mga kabataan, maging pumarehas kayo lahat. Hindi porket nakapagtapos kayo ng limang taon, makakita kayo ng nakatapos ng dalawang taon, o kaya hindi man lang nakagraduate, o kaya kahit sino dyan. Huwag nyo sanang aapihin. Dapat matuto kayo makibagay. Diba? Tama?
Tama yun, tama.
Tama, tama yun. Tama. May sabihin ako.
Yun lang po at magandang gabi.
Okay, sabihin mo na, dapat mo sabihin yun.
Dapat sa mga ano, sa mga kabataan, uunahin, uunahin nila yung pag-aaral. Huwag nilang puro in, dahil in love man sila. Dapat ano lang, u- pero mas lamang yung pag-aaral nila kaysa pagmamahal. Kasi pa, ang pag-aasawa, nandyan lang yan, di mawawala. Pero pag-aaral, mahirap mawala ng ano, edukasyon. Tama yan, di ba?
Correct. Tara, nagtatapos na kami rito sa aming programa.
Mirador ng Bayan!
Movement!
Pasok!
Woo!